Panalangin kay San Jose para sa natatanging kahilingan at proteksyon. Butihing San Jose, tagapagkalinga ng Manunubos, kabiyak ng puso ng mahal na Birheng Maria. Ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos Ama ang kanyang bugtong na anak. Isinalalay sa iyo ni Maria ang kanyang pagtitiwala. Nagkatawang tao si Hesukristo sa pakikiisa mo sa kalooban ng Diyos. Kaisa ng Panginoong Hesukristo at ng mahal na Ina. Pinararangalan ka namin ng may tunay na pag-ibig at buong pagtipitagan. Sa araw na ito, itinatangi ka namin bilang aming Ama, aming tagapagkalinga at aming tagapagtanggol. Niloob ng Diyos Ama na maipagdiwang ang araw na ito na nakalaan sa iyong karangalan. Ngayong araw ng iyong kapistahan, taglay ang pusong nagpapasalamat. Kinikilala ka namin bilang dakilang kaloob ng Diyos sa amin, upang maging aming kalakbay, guro, huwaran at tagapagtanggol. Lumalapit kami sa iyo upang italaga ang aming sambayanan, ang aming mahal sa buhay, mga kaanak at mga pamilya, sa iyong pag-ibig at pangangalaga bilang Ama. Itinaguyod at hinubog mo ang buhay ng banal na mag-anak sa Nazareth. Buong kababaang loob namin hinihiling na pagpalain mo ang lahat ng aming mga pagsisikap. At tulungan mo kaming itaguyod ang simbahan, ang katawan ni Hesukristo. Sa isang masunuring pananalig, matatag na pag-ibig, at hindi matitinag na pag-asa sa aming Amang mapagmahal. Handa ka laging makinig at tumalima sa kalooban ng Ama. Iningatan mo si Jesus sa lahat ng panganib. Ipag-adyo mo kami sa lahat ng panganib na sumisira sa mga aral at mga pinahahalagahan sa diwa ng Ebanghelyo sa aming buhay. Ingatan mo kami habang kami nakikibaka laban sa mga sakit na pisikal at moral sa aming lipunan. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng aming mga inaasam at hinahangad para sa ipagkakamit ng kaligtasan. Inihahabilin namin sa iyo ang lahat ng mag-anak at mga ama upang makatupad sila sa kanilang bokasyon na sumasalamin sa pag-ibig ng ating Ama sa Langit. Basbasan mo ang lahat ng aming pagsisikap na makatulong sa aming kapwang nasa kapighatian.
Sa iyo, San Jose, matapos kina Jesus at Maria, aming itinatalaga ang aming katawan at kaluluwa. Anuman kami at anuman ang nasa sa amin. San Jose, maging ama ka rin nawa sa amin. Patnubayan mo kami sa landas ng buhay. Ipamintuho mo kami upang mapagkalooban kami ng biyaya, awa at tibay ng kalooban. At ipagsanggalang mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.